Okay guys, so nandito tayo ngayon sa Farmers Plaza Cubao, dito sa may Araneta Center. At nandito tayo sa may Peak. Ayan. Uy, sale sila ngayon ng up to fifty percent. Ayan. Peak. Up sale sila ngayon mga amigo ng up to fifty percent off. Um, from January twenty hanggang April nineteen. So malayo-layo pa. Kaya pa mga amigo. Saan tayo? Ito pala yung kanilang mga sapatos, no? Check natin to. May mga fifty percent. Ang daming fifty, oh. Ito, fifty percent yung mga nandyan. Check natin. Okay guys, so dito muna tayo, no? Running shoes muna. Ayan, tapos punta tayo mamaya doon sa mga basketball shoes. Kasi dito, sa mga running shoes nila, hi sir. Okay lang po ba sir? Ay, may seventy percent pala dito, oh. Eto guys, oh. Eto naka seventy. So akala ko mga naka fifty lang. Meron din pala silang naka seventy percent. Ayan, oh. Sa ganitong design, no. Sobrang gaan. Mesh material yung upper. Ito yung ilalim. seventy percent discount. Magkano na lang? Or below one thousand na lang guys. nine hundred ninety-five pesos. Red, blue, may gray, may black. Sa price, same lang sila guys, no? nine hundred ninety-five pesos na lang siya. Triple black. Ito black and white. Triple black. May mga thirty sa baba. Tapos dito naman, mostly naka fifty off. Ito, pakita natin. one six ninety-five. Ito yung mga sobrang lightweight guys, no? Kung naghahanap ka ng pamor, pang ano mo lang, pangharabas, panglakad-lakad. Dito guys, basic na to. Napaka-solid na niya. Pwede mo na siyang gamitin. Comfortably sa paa to. Mesh material na breathable type yung upper. Malambot yung sole niya. Kaya bagay ito sa mga everyday na ano natin, mga lakad. Hindi kaagad makakaramdam ng pagod. Tapos ayan yung ilalim yung design niya. Di ba? fifty percent discount, one six ninety-five, one six ninety-five, one six ninety-five, one six ninety-five. May triple black din dito na one six ninety-five. So mamimili na lang kayo, triple white ba, triple black, black, uh, blue and white, gray, tsaka ano, or itong uh, parang cream white na kulay. Din dito naman is meron pa. Ito naka-plastic pa oh. Oh, fifty off. Price niya is one five nine five. Meron pa dito, one five nine five. Ito ibang design, ito iba naman yung design. one six nine five yung ganitong design, one five nine five yung ganitong design. Ganon din yung kulay. Yung color combination is magkapareho lang. Dito, mayroon ditong isa pa. Oh. Malambot yung midsole, oh, kahit pisilin mo. Malambot na klase ng uh, rubber. Tapos naka, ano siya, uh, Peak Taichi. Shen. So, ang price niya is, nandito pa rin sa gilid, guys. Check natin. Ito yung price, three thousand nine hundred ninety-five pesos. Dami pa, oh, guys, oh. Etong nandito, alam ko itong mga ganito nila is uh, lifestyle shoes. Grabing gaano. No?
Kung palightweightan sa mga tsinelas niyo saka ito, kung yung pinakamanipis yung tsinelas, kasing gaan siguro nito. Pero yung kung makapal yung tsinelas mo, mabigat, mas mabigat pa siguro dito kasi ito sobrang gaan na. Grabe. Tapos ayan, ang ganda ng design niya, napakasimple lang pero kung titingnan mo mga amigo, premium yung quality, di ba? Pang lifestyle siya. So two thousand four hundred ninety-five pesos dito. Pero talagang solid yung design niya, no? Pang lifestyle to. Pang casual. Ayan, pwede na to pang office guys, oh. Tapos mayroon pa siya lang ganito. Ayan yung outsole. Ito naman yung pinaka-price niya para dito. Uh, three thousand four hundred ninety-five pesos. Running shoes naman to. Yeah. Tingnan nyo naman. Pisilan ko yung midsole niya. Sobrang lambot. Saan ka pa maghanap ng mga sapatos na mga mumurahin lang pero yung quality niya is um, maganda. Ayan. Yung material din niya is solid. Pati yung design, tingnan nyo naman sa Peak. Kita naman yung triple black. So, ang ganda ng mga colorway, ang ganda ng mga design. Sa outsole is ganito yung design niya. Sa price dito mga amigo is may mga discount sila. Tulad nito, three four ninety-five na lang to. Uh, Peak running shoes na triple black. Meron pa dito. Ang technology pala niya is Peak Tai Chi. And then three four ninety-five na lang din to guys. Oh. Ibang colorway naman. Dito, sa ganito, sa kasayan, sa ganito. Sa ganitong colorway, ito yung mga available na choices na ano, colorway <laughs> sa ganitong design. Tapos sa ganito naman, ito sobrang lambot din, mas malambot na klase yung pinaka midsole nito. Then mas mahal siya ng konti, four thousand four hundred ninety-five, pero yung price na discounted na rin. Oh, triple black. Ito naman yung pinaka outsole guys. Ang solid ng mga Tai Chi or mga Peak na running shoes. Ayan pa yung iba. So dito naman sa design na ganito, dalawa yung kulay. Dito, napapansin ko ito, mga lifestyle na to, mula dito, pababa. Di naka fifty percent off discount pa rin yung mga ganito nila. one two nine five na lang to. one two nine five yung mga lifestyle shoes. Ito pa, two four nine five. two four nine five. Kung gusto niyo naman ng ganito, ah, mayroon pang print na Peak. Tapos dito naman sa tongue ay Peak. Ito yung ilalim, three four nine five. three four nine five. Tapos usually may mga maliliit na size dito na pang kids or pang babae, one two nine five. Oh, napakasimple lang pero napaka-neat at maganda naman yung pagka-design niya, pati dito sa isa. Diba? Dito two four nine five. Tapos dito sa baba is may mga napansin ako dito. Ito, oh. Ang ganda rin nito guys, oh. Lightweight na lightweight din. Then two nine nine five. Ito yung mga available dito nilang mga lifestyle shoes, oh. Na pwede mo pang casual. Pwede mo na siya pang office, pang forma, or even pang gala. Napaka-solid na guys. Tapos mayroon dito mga, napapansin mo yung slides na yan.
Naka-sale din to. one seven ninety-five na lang. Pero almost mga big size na yun nandito, no? Ayan. Ayan yung mga quali-, uh, ayan yung mga design sa kulay na available. Halos pareho lang naman ang design. Iba-iba lang yung kulay. Mamimili ka na lang. Tapos pag ikot mo dito is makikita mo na yung mga, uh, basketball shoes naman. Which is nandito na tayo sa portion na to. Ang napansin ko dito, mostly nasa ten to fifty percent discount. Unlike dun sa mga lifestyle sa running shoes na may umabot ng seventy, dito up to fifty. So ayan, three four ninety-five na lang tong ganito. Andrew Wiggins sa isa. Ang ganda, di ba? three four ninety-five, discounted na siya ng fifty percent. Ito yung bagong design pa, isa pa, di ba? Oh, ang ganda oh. Tapos mayroon ditong, uh, logo na Peak. Tapos ito yung ilalim. Ang price naman niya dito, three four ninety-five. So yan pa oh, naka fifty rin itong mga ganitong kulay. Ayan, three nine ninety-five naman to. So, um, ito yung mas uh, murang version nito, medyo mahal lang konti. Nasa three thousand plus pa siya, pero ang price na lang dito is three thousand nine hundred ninety-five pesos. So ito yung magkapareho, no? Magkapareho siya ng design. Ito naman magkapareho ng design. So ang price nitong una is three four ninety-five. Dito, uh, three nine ninety-five na. So mamimili na lang kayo kung ano yung kulay na gusto nyo guys, no? Naka-foothold. Sanda, oh. Mamimili na lang kayo pababa. Ayan yung mga available na kulay sa ganitong design. Ito naman yung mga available na kulay sa mga ganitong design. Mayroon ditong ano, oh, Lakers na colorway guys, no? So ito yung ilalim. Sa price is the same lang. Andito pala sa pinaka-tag niya ang price. Dito mo check kasi dito mo makikita yung price niya guys. three four nine five. three four nine five yung malamang yun nandito. Kaya four nine ninety-five na lang pala to. Parang peach yung kulay. three five ninety-five. Naka forty lang pala tong iba. Ito naka fifty. Kaya mas malaki yung discount. Dito pa, four thousand nine hundred ninety-five. Dahil naka naka forty percent discount siya. Tapos meron pa dito. Yung iba dito is mga naka ten percent. Ano. Grabe, ang ganda ng design niya dito. Oh. Traded, no? Para siyang spider web, no? Tapos ito yung price niya, three thousand nine hundred ninety-five. Ayan yung mga makukuha mo dito sa um, Peak Outlet Store dito sa may Farmers Plaza. Farmers Plaza Cubao. Meron sila dito ang yellow. Ang ganda ng yellow, pagka-yellow niya, no? O, Andrew Wiggins guys, no? So, four thousand nine hundred ninety-five pesos. Ito yung outsole niya. Balot pa siya sa plastic, kaya siguradong <laughs> malinis pa guys, no? Tapos mayroon pa dito ibang kulay. Kung ayaw mo ng yellow, mayroon sila ditong light na kulay tulad nito. Then sa baba dito is mayroon pa silang iba. Mayroon din silang dark na black tsaka purple na combination, no? Tapos parang may mga glitters tong ano dito. Yung um, rubber na to.
Ayan. Tapos mayroon pa dito. So sa mga ganito naman na design is naka ten percent discount siya. Tapos ang price niya is four thousand nine hundred ninety-five pesos. So ang ganda ng design ng sapatos na to. Mamimili na lang kayo kung ano yung gusto niyo makuha dito guys na. Meron pa ako nakita dito maganda yung kulay. Sa ganito rin. Ayan yung mga design niya. Ito yung price, three four ninety-five. Tapos dito sa ilalim is combination siya ng gamsol, no? Ah, gamsol yung ilalim. Tapos meron pa dito naka thirty off na nagkakalaga. Ito mura na lang guys. So two thousand seven hundred ninety-five pesos na lang to. thirty percent discount. Paano pa kaya pag naka fifty na to? Mas malaki na yung discount, mas malaki na yung nabawas. So pinakababa meron pa naka thirty off dito. two seven ninety-five. Itong dalawa pala, yung pwede mong pagpipilian sa ganitong design. Uh, naka thirty percent off, pero mas mura na siya, two seven ninety-five na lang. Dito naman is may mga ganito pa. Ayan. Ito is naka forty percent discount. Tapos ang price niya is, nandito yung price niya guys, check mo na lang dito. two nine ninety-five na lang to. forty percent discount at two thousand nine hundred ninety-five pesos na lang yan. Sa ganitong design, itong colorway na available, ito, tsaka itong nasa taas, itong nasa baba, tsaka yan, pababa. Tapos dito naman sa ganitong design, mayroong dalawa or tatlong option sa kulay na pwede mo pagpipilian. Then ito naka forty percent discount na siya. Yan yung mga design mga amigo. Tapos ito yung ilalim at two thousand nine hundred ninety-five pesos. Yung white yung gusto ko dito, ito ang ganda ng pagka, uh, match ng kulay niya, no? two nine ninety-five. Uh, bulky nga lang sa tingnan. And two nine ninety-five, forty percent discount. Tapos meron sila ditong dark na kulay. Ito, black. May mga tone siya ng para siyang red saka blue. Yung hard plastic support sa gilid. Tapos meron pa dito sa pinakagilid. Itong last portion na to is ang uh, prices dito or mga discount dito is naka thirty percent. Isang price niya is two thousand nine hundred ninety-five. So andito yung mga pinakamura pataas hanggang doon. Andun na yung medyo mataas na price pero naka-discount pa rin doon ng fifty percent. Yung dito kasi mas maliit yung discount pero mas mura siya. Andun yung mga naka fifty. Ayan, mga pinakamaganda nilang klase. And there are mga latest release na yung mga ito, mga nandun. Tapos dito may makikita pa kayong ibang kulay sa ganitong design. So, mamimili na lang kayo guys, no? So ayan yung mga available dito ngayon sa Peak. Ito pa oh, two nine ninety-five na lang to. Tingnan nyo naman yung Peak na yan. Tapos meron pa dito, two nine nine five. Ganda ng mga design na ito mga amigo, no? Tapos ayan pa. Ito naka thirty percent discount dito at two thousand nine hundred ninety-five pesos. Kung papiliin ako dito, parang mas gusto ko yung kulay na yellow kasi yan yung naka-highlight talaga dito eh. Ayan. Tapos meron pa akong isang option dito. Itong Lakers. Ayan guys, na kulay.
Ayan. So ito, tsaka itong kulay yellow na Andrew Wiggins yung gusto kong makuha. Ayan. Kung ako pagpipiliin nyo. Pero ito guys, yung iba naman dito is may mga sizes pa. Yung iba naman is broken size na. Pero check mo na lang dito, pumunta ka na lang dito sa outlet nila para makita mo at masukat mo mismo yung mga sapatos na nandito. Para pagka nabili mo talaga, uh, sigurado ka na kasyang-kasya sa'yo guys. Saka komportable sa ano mo, sa paa mo. Ayan yung mga available ngayon dito. Ito pa yung mga ibang nandito sa loob. Ito mostly mga pangbabaeng size yung nandito sa portion na to. Then discount niya is nasa ten, twenty, thirty, up to fifty. So yan yung mga iba pa dito, no. At sobrang gaan ng mga sapatos na nandito, no, mga pambabae. Pang lifestyle shoes yung mga ganito. Ayan, two seven ninety-five. Pangbabaeng size yun guys, ha. Meron dito ang panglalaki. Ito, forty percent, one thousand nine hundred ninety-five pesos na lang. Meron ka ng napaka linis tingnan na lifestyle shoes. Meron pa dito magandang kulay ito. Tingnan nyo na lang ito. Naka fifty, ah, naka thirty percent discount siya. Pero ang ganda ng design niya, ang ganda ng kulay. two thousand two hundred ninety-five pesos na lang siya. At ang pinaka-importante para sa akin pagdating sa sapatos is yung comfortability at saka yung, uh, gaan guys. Tingnan nyo naman, sobrang gaan lang yan, no. So para ka lang nagchichinilas dito or parang hindi mo na mapapansin na may suot ng sapatos. Kung ganito lang kagaan yung susuot mong sapatos guys. Ayan yung isa sa mga magandang kulay dito. Meron pang iba. Ayan. Halos mga malilinis tingnan, no. Uh, two thousand plus na lang din to. Tapos mayroon pa dito option na iba. Meron din silang ganito, parang mga clog shoes na ba to? Yung mga ganito. Tapos maliliit lang din yung size, one seven ninety-five. Parang pang kids na to or pang babae na maliit yung size. Meron pa dito. Ayan, mga pambabae na yung iba. Tapos dito pa yung iba nilang mga basketball shoes guys. Oh. Ito may mga naka thirty percent, mostly dito naka twenty to thirty. Pakita natin yung mga discount. three four ninety-five yung ganito. Meron pang purple, light purple dito na naka thirty off. Ayan, price niya is, uh, three four ninety-five. May size parang forty-one na lang yata. Tapos ayan pa. Dito naman naka ten percent, four thousand nine hundred ninety-five, ten percent discount. Meron ditong isa pa, ito, naka thirty off. Ito yung likod, parang Chinese New Year yata to. Tapos three thousand nine hundred ninety-five pesos. Oh, ang ganda ng design niya, no? Nakabalot pa yun sa plastic. So mayroon pa dito mga maliliit. Naka twenty percent discount yung ganito, four six fifty. Ayan, meron pa dito. Ito pa. Pakita natin to. Oh, check nyo na lang kung ano yung magugustuhan nyo guys dito sa mga sapatos sa uh, outlet ni Peak na pinapakita natin. four six ninety-five naman to. Then may mga maliliit pa dito. Makikita mo yung ganito pa nila is naka forty off. Ganda nito mga amigo. Ganda ng kulay. Ganda rin ang design niya. At oh, para naka-boost na rin yung dito. Tapos forty percent discount siya. Ang price na lang niya ngayon dito is two thousand nine hundred.
ninety-five pesos. Fitable pa yung toe. Dalawa yung kulay pala na pwede niyong pagpipilian. Actually, meron pa siya. Ito, ito. Ito, tsaka ito yata. Ay, di, magkaiba. Itong dalawa is magkapareho ng design. Ito naman yung magkapareho. So, dito naman, naka thirty percent discount. Yan, three thousand nine hundred ninety-five pesos. Meron kang option na ibang kulay. Tapos may mga slides dito pa, oh. Yan. Pare-pareho lang ng design to. Magkaiba lang ng kulay. Check natin yung isang price. Oh, below one thousand pesos na lang. Itong kulay maroon, seven hundred ninety-five pesos na lang to. Alam ko ito, seven hundred ninety-five pesos na lang din to eh. Yan. Oh, seven hundred ninety-five. Ito, seven hundred ninety-five na lang din. Itong iba dito is iba na rin yung price. one three ninety-five na itong tsinelas. Yan. Meron din ibang design dito kaya iba rin yung price niya. Ito mas mura na talaga siya mga amigo. Below five hundred pesos. Ang price lang na nakita ko dito is four hundred forty-five pesos. Ito, di-strap naman siya. Ang kagandahan dito, pwede mong i-adjust. Yan, strap na siya. So pwede mong i-adjust, four hundred forty-five pesos na lang yun, no? Tapos ito, nasa one three ninety-five yung tsinelas. Ito, seven hundred plus. Dito mga amigos, meron sila ditong mga accessories. Ito makikita mo, nine hundred ninety-five pesos na lang to. Oh. Ang cute tingnan nitong ano na to, yung bag, bag na to. Oh. Maliit lang siya. Tapos mayroon pa siya dito ibang ang mga sling bag. Yung mga ganito nila seven hundred ninety-five. May mga sombrero din sila dito na seven hundred ninety-five. Ganyan yung mga design. Meron din silang ganito. Oh, makikita niyo yung mga discount dito. five hundred forty-five na lang din to. For, for, magkano siya? Uh, five hundred forty-five pesos. Punta naman tayo dun sa mga damit. Ito may mga jogger dito guys. Oh. Ito pwede mo na itong pang pasok sa office eh. No? Ang ganda ng mga design nito. Pakita, magpapakita ko ng isa. Itong kulay black. Ang um, ito. With zipper na rin dito sa pocket niya. Kaya siguradong secure na yung mga lalagay niyo dyang gamit. Wallet, mga cellphone. Di na yung agad-agad mahuhulog. Ang price dito, one thousand nine hundred ninety-five pesos. Mayroon ka pang ibang option pagdating sa kulay. May mga ibang design din sila. May mga manipis na klase ng tila na ganito. Mayroon ding mas makapal. So mamimili na talaga kayo kung saan yung mas, uh, fit sa inyo. Din kung ano yung mas, mas komportable kayo suot. Ito is one six ninety-five. So iba-iba naman yung price niya. Pero ito yung mga gusto ko ditong kulay. Oh. Tapos maliban dyan may mga ibang kulay pa na maganda rin tulad nito. Oh, di ba? Pwede mo na siya pang office, no? Pang pasok sa office, yung mga ganyan. Meron pa dito, one nine ninety-five. Alam ko may mga nag, may mga nagsusuot ng mga ganito kung ano sa office, oh. Pero pang sports talaga siya, guys. Pwede mo siya pang jogging. Yan. Pero maraming nagsuot nito na pwedeng pang office. Kahit ako mayroon akong isang fit doon sa bahay, sinusuot ko rin sa office kasi malambot at saka maano sa pakiramdam, malamig siya sa pakiramdam. Ito one four ninety-five naman itong ganito.
Mayroon siyang side pocket dito. Parang cargo style siya, cargo. Cargo pants. Tapos may mga backpack pa. Ah, mamimili kayo sa mga backpack dito. Eto may backpack na nga dito, ganitong design na. one thousand nine hundred ninety-five pesos yung ganito. Meron din silang ibang design pa. Tsaka ito, oh, camouflage yung colorway niya. And tapos meron pang ganito. May mga bula rin sila. So ayan yung mga option nyo pagdating sa mga design ng bag, backpack na available dito. Tapos mayroong mga shorts dito na basketball. Ayan, oh. Parang malalaking sizes na lang rin yung natira dito, no? Ayan, oh. Tapos mayroon ditong mga pang, uh, running na shorts naman. Ayan, one two nine five. Yung ganito kaiksi, one thousand two hundred ninety-five pesos. Ito, ito gusto ko, gusto ko itong ganyan lang ka, ano, below, uh, above knee length lang. Tapos mayroon pang ganito, one thousand plus na lang din. Ayan. Tapos andito, ang dami pa nilang mga slides dito na naka-display. May maliliit na sizes din. I think pang babaeng size yung nandito. Kagandahan dito mga amigo, below one thousand pesos na lang to. five hundred ninety-five pesos na lang itong mga ganito. five hundred ninety-five pesos yan. Meron pa dito sa portion na to. Ito na yung mga clog shoes nila. Ayan, ang price niya two one ninety-five na lang. Yung mga ganito naman nilang slides dito, may mga prices yung iba. Check na lang natin. Ah, kung gusto mo ng ganito mga amigo, magkano na lang kaya to? one seven ninety-five na lang to. Mayroon pa siyang foam dito sa insole, kaya sobrang malambot siya. Mayroon pa siyang ibang kulay. Ayan. Kung gusto niyo naman ng ganito, mayroon pa dito. Ito is nagkakalaga na lang ng two four ninety-five. Ito, ang ganda nito mga amigo. two four ninety-five na lang to. Meron siyang strap. Pwede na siya pang motor. Ayan o, pwede na pang motor yung mga ganito. Bulky lang siya tingnan pero sobrang lightweight. Pwede pang baha pa oh. Ayan guys oh. Tapos mayroon pang ibang kulay na pwede niyong pagpipilian dyan pagdating sa pool. Dito pala guys, yung dalawa, yung mga bagong or pinaka-latest nilang release na mga basketball shoes, no. Andito sa pinaka harap naka-display. Andito rin kasama yung box. Ayan oh, may signature pa dito ni Andrew Wiggins. Oh, ito yung pinaka-latest na release. Oh, check natin guys, no. Para lang makita niyo kung ano yung design niya. Andrew Wiggins. Ang solid guys, oh. Naka-print dito sa pinakatang niya, Attitude uh, Warriors. Ayan. Ang kulay niya is parang brown. Ayan. Tapos ito yung toe. May print na or may logo ng Peak. Tapos dito parang may strap. Tapos naka-Peak Tai Chi yung technology. Ito pa rin yung ilalim niya. Ayan, look at that mga amigo. Yung design niya is ganyan na. Meron itong signature. Sa kabilang side, meron itong parang metal plate. Tapos ito sa ilalim, parang naka-carbon fiber pero plastic siya. Tapos ang price niya dito, check natin. <clears throat> Siguro naka-regular price pa to. Or naka-discount na rin para five thousand nine hundred ninety-five pesos. Yung ganito, five nine ninety-five. Balik natin dito.
Ayan. Tapos dito sa baba, mayroon itong dalawang kulay niya. Bulik saka Bulik saka yung Vertu. Pakita natin to. Oh. four thousand nine hundred ninety-five pesos. Ito yung box niya. Yung actual na kulay ng box saka yung design. Ah. Tapos dito parang ano siya dito. Uh, sticker na siya. Pagka ginanon mo, makikita mo yung logo na ganyan. Pag ginanon mo naman dito sa baba, makikita mo yung Peak na logo. Tapos ang price niya dito is four nine ninety-five. Dito lang siya. Mayroon siya ditong black na option. Uh, tapos yung pagka-black niya is mayroon siyang halong ganito na may mga glitters. Uh. Pagka tinapat mo sa ilaw, may mga particle siya na kumikinang. Tapos ito yung ilalim. Iba yung solid nito. Ang price niya is the same lang din dito. So, Vertu and then Symbolic. Tapos ito naman yung latest na uh, Andrew Wiggins release na basketball shoes nasa five thousand plus. So yan, yung Peak Outlet Store dito sa may Farmers Plaza Cubao. So yan, maraming salamat pala sa mga staff dito. Pinayagan tayo mag-vlog. Tapos ayan mga amigo, up to fifty percent or up to seventy percent discount sila ngayon dito. Um, tuloy-tuloy lang naman din to until supplies last siguro. Tapos yun, pauna na lang siguro kayo sa ano, sa mga sizes kasi yung iba dito, mayroon pa naman mga size yung iba. Yung iba naman is mga broken size. So kailangan nyo sumadya dito para i-check niyo mga amigo. And din marami kayong option pagdating sa mga naka fifty percent. Meron din ditong mga lifestyle saka running shoes na naka up to seventy percent discount. Meron din maraming discount dito sa apparel. Meron din sila dito mga discount sa mga accessories. So lahat ng mga amigo pagdating sa mga uh, sapatos, apparel, accessories, lahat yun may mga discount na makukuha dito. Mga slides din pala mga amigo, may mga discount din sila. Kaya visit na dito sa may uh, Peak Semi-Outlet Store dito sa may Farmers Plaza, Cubao, dito sa may Araneta Center. So ayan, dito na lang natin tapusin itong vlog. So yun mga amigo, no, dito na natin tapusin itong vlog at maraming salamat sa mga nakasusuporta sa akin dyan, sa mga hindi pa nakasubscribe. Pakiclick na lang yung subscribe button, sama mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga next vlog natin. So visit kayo dito mga amigo sa Peak Outlet Store dito sa may Farmers Plaza, Cubao. And up to seventy percent off sila ngayon dito. Then marami naka fifty percent off dito sa lahat ng mga items na meron dito sa loob mga amigo. So ayan, uh, tuloy-tuloy pa rin naman yung sale nila. Sa ngayon marami akong nakikita dito naka fifty percent off. Marami akong nakikita dito mga naka thirty to forty percent discount mga amigo. So check na na lang dito sa outlet nila. So see you sa mga next vlog natin.